Ito na ang subukan ng mga kagamitan na agimat. Dito makikita kung tunay ba o kaakibat. Sinasabing magaling daw sa lahat, pero kapag sinubukan naman ito ay wasak. Bihira lang ang nakakapasa sa pagsusulit, wag basta maniniwala lang sa nakaukit. Si Kumander Bantugan nagsusubok sa iyong tangan, wag na wag mo susubukan ay kasi subok na yan.
Okay mga kapanalig, so ito umagang umaga, kagigising ko lang at papunta na naman tayo sa firing range dahil may isang tao na taga Carmona at gustong palimusan yung kanyang gamit at ito daw ay subok talaga.
Ay, kumusta?
So sana nga no, makasumpong tayo ng ganon dahil naghahanap din naman tayo talaga ng ganon. Subukan natin kung ano yung magiging bisa ng medalyon niya, nung gamit niya. Sasubukan natin at lilimusan natin yon pagka magaling talaga.
Tatapatan mo na lang.
So tatapatan natin niya. Ang usapan namin is ganun din, parang yung pares nung nauna nating video. So siguro 70 to 100K din, ano?
Tama.
So ayan, kasama natin si Alan tsaka si Mark.
Here we go again.
So sana nga makasumpong tayo. And then tingnan natin kung ano mangyayari ngayon. Subok daw niya yon. So game.
Dito ka sa
Nasa gitna.
Gitna.
Okay, so mga kapanalig, ano, subukan natin yon. Tingnan natin kung ano yung bisa niya, no? So napakalaki nito. Pag ito hindi ko tinamaan, magaling ito, no? So okay na, boss, subukan na. Malay mo naman, di tinabla yung loob. Ah, lampas.
Lagpas.
Lagpas ito.
Tignan natin. Pasok na.
Pasok.
Pasok. Pasok.
May iba pa.
Isa pa.
Ay, tumalsik ko na. Okay, nasa gitna, boss?
Gitna.
Ano to? Panyo?
Ano, libro.
Ah, libro. Okay. Hindi, ito kanina yan. Ito yun ngayon.
Tagos.
Tagos eh. Tagos. Tingnan mo, check mo. Tagos. Sayang. Tagos. Tagos.
Tagos? Meron to. Talagang ano lang.
Medalyon?
Tsaka panyo.
Ah, gitna.
Oo, may medalyon sa gitna.
Tingnan mo. I-ano mo yung loob.
Yung medalyon, hindi ko tinamaan.
Wala, walang tama.
Pero ito, baka ito nasa baba.
Ito may tama.
Pero yes, gusto mo subukan.
Oh, sige, subukan natin ito.
Subukan natin kasi hindi siya agad sunod.
Tingin ng tape, sir.
Ito, pasok yan dito.
Ayan, sasabitan na. Pero magandang klase yung tres pico niya. Ha? Magandang klase.
Ay, kahit yan.
Antigo to.
Sige.
Wala na yung lock. Nawala yung lock.
Click, oh.
Oh, okay.
Ah, bakit daw?
Yo. Oh. Ha? Oo, ando. Kay Dan, kay Dan.
Okay na.
Andun yata.
Okay, taas pa.
Putol talaga yung tali nito.
Ay, ito, gitna, gitna.
Sentro.
Oo, ganda ah. Ganda sana.
Sentrong sentro, ano?
Sak.
Ayaw ah.
Ano ba yan?
Meron pa.
Ano ba yan, bote?
Hindi. Pwede.
Fiber yan. Alapsin nga yan.
Balutan kaya natin para hindi tumalamsik.
Ikaw.
Balutan natin.
Babalutan.
Oo. Fiber.
From Mindanao.
Dito, dito.
Gitna.
Oh, what's up?
Ah, wasak.
Gilid-gilid ko nga lang tinamaan eh.
Gilid, no?
Oh. Kasi <laughs> taklob eh, hindi ko kita eh.
Ayaw talaga.
Nasa gitna.
Gitna.
Lampas.
Butas.
Oo. Tingnan natin sa loob. Tapos ay buo pala, no? Ah, wasak. Lampas eh, oh.
Lampa.
Ganda pa naman ng San Miguel, oh.
Ganda yan.
Pangkumbate.
Baliktaran pa naman to.
Na San Miguel?
Oo.
Ah, ganda, ano? Nasa loob? Inubadan, ano? Lampas. Ano? Ang exit, oh. Kahit gaano kakapal, eh, no?
Lakas ng bala, oh. Walang ano eh, walang kagalaw-galaw eh.
Tinamaan yung pula. Oh, wala yung medalyon.
Tumalsik.
Umalsik.
Tumalsik.
Wala na eh. Ay, ito.
Nandyan?
Ayan. Ayan. Buo, hindi siya ano, pero tinamaan yung pula kasi.
Oo.
So, tinamaan yung pinaglagay niya. Pagka ganito, ano ito?
Ganun pa rin.
Oo, ganun pa rin yun.
Ulitan natin.
Sige, ulitan natin. Ay, maliit eh.
Yung maliit eh.
Huwag na balutan.
Baka may masabi yung makakita eh.
Maliit eh.
Ayun.
Yan talaga yung
Baklas.
Ano ng exit talaga oh. Wasak talaga.
ganda yung exit.
Ayun.
Ha?
Maalin dyan. Dapat na lang yan.
Yan.
Yan, ganyan. Parang bulig ng longganisa eh, no?
Oo.
Okay. So, tingnan natin ano. Tagos. Niluwa eh. Luwa. Kanan mo lang to.
Ah, kuha na ko lang.
<laughs> Tingnan natin, kinargahan daw ni Alan.
Nanginayang eh. <laughs>
Eh, butas. Gilid ang tama. <laughs> Okay.
Ah, ito. Ito bago.
Hindi ba na kaya kasi?
Ano, nasan to?
Gitna.
Medalyon?
Tas,
Sira. Wasak ano. Tamo, hindi natutupi. Pero exit oh.
Sentro-sentro.
Ito mo kakapal oh, lampas. Ay, exit. Oh, ang exit.
Pas ang tama.
Ito ang tama. Pero ang exit, oh. Kapal no.
Yan yung tama, ang liit eh.
Oo.
Una ba?
Pero tinan mo yung exit, Alan.
Buhang ano.
Eh, paano? Sayang.
di siya tumagos.
Pero ano, wasak. Sayang.
Hindi pinag. Iba yun.
Ano yan? Ah, damit.
Walang ano yan, damit lang.
Tinamaan dito. Ayun yung exit niya.
Yan lang sa may tali.
Ay, yan.
Taas.
Ito.
Yan, yan lang.
Basta tamaan lagayan.
Mm.
Ah, dalawa pala. Ay.
Isa lang yan.
Isa lang.
Ah, dalawang tama ba?
Buksan mo. Oh, what's up? Antigo yan.
Mm.
Karunungan, hindi mo kinakaya. Sinasabi ko, tigilan mo.
Ito daw ang hinahanap niya talaga.
Tigilan mo at hindi kaya ng utak mo. Masisira ulo mo. Ganyan talaga pag nag-aaral ka ng ganyan, tapos hindi kaya ng katawan.
Pero di ba kala ko na ano na daw, iba-iba na daw ngayon ah.
Oo.
Sabi nung ano.
Pinatigil ko na eh. Hindi ngayon siya yung kaya mahina.
Sino din na binabanggit niya na? 30 katao, tapos yung nila yung pila. Pangalan lahat. Pangalan. Yung mga tumulong puro na daw. Ay, pantay sa likod. Tatagsa.
Dapat lang yun ang antigo talaga. Ano, gamit?
Malaki-laki yan.
Laki niyan.
Malaki-laki yan.
Bao. Apat ang mata, no? Ay, tatlong mata isang bibig, no?
Oo. Oo. Okay.
Ah, ito ang aking paborito talaga eh.
Malalaki. Bao.
Ayun, oh. Wasak.
Yung Roma.
Yung Roma.
Oo.
Susubukan yung Roma.
Oo.
Ewan ko, tamaan ko, ang liit eh.
Sa pool. Kalas eh. Lumipad.
Wala. Nawala yung Roma.
Ito na ang subukan ng mga kagamitan na agimat. Dito makikita kung tunay ba o kaakibat. Sinasabing magaling daw sa lahat, pero kapag sinubukan naman ito ay wasak. Bihira lang ang nakakapasa sa pagsusulit, wag basta maniniwala lang sa nakaukit. Si Kumander Bantugan nagsusubok sa iyong tangan, wag na wag mo susubukan ay kasi subok na yan. Iba't ibang klase ng kagamitan na masusubukan sa oras ng subukan.
Meron pa? Wala na?
Dito malalaman kung tunay ba ang kakayahan sa pamamagitan ng katawan.
Okay na. So, ayun mga kapanalig, ano, natapos yung ating testingan at sayang, ano, walang nakapasa, no?
Sinasabi na mabisa daw sa kunat at kabal. Dito natin masusubok kung talaga may dasal.
Naghahanap pa naman tayo ng gano'n na lilimusan na makakapasa sa ating subukan.
Ang mga orasyon na bumubuhay sa pagatangan, ang kanyang mahika ay dito natin malalaman.
So, wala tayong nasumpungan na gano'n ngayon at wala tayong magagawa.
Enerhiya na hinubog ng mahabang panahon, mga buhay na salitang may paspas na Panginoon. Magdinasala ang barel, subukan na ng lakas.
So, kung sino pa yung mga gustong magpasubok ng kanilang gamit na pinalilimusan, pasubok nyo sa akin at lilimusan natin kung magkano man yung presyo nyo, basta magaling, no?
Bihira lamang ang nakakapasa at hindi wasak. Mga agimat na iba't ibang uri ang pagkaukit. Sinasabing magaling pero bagsak sa pagsusulit. Huwag na huwag ka na magpapadala sa iyong utok, huwag basta maniniwala kung hindi pa ito subok.
So, shoutout muna sa syempre sa ating kasuotan ngayon.
Ito na ang subukan ng mga kagamitan na agimat.
Yan.
Dito makikita kung tunay ba o kaakibat.
Master Shop. So, shoutout sa Master Shop.
Sinasabing magaling daw sa lahat, pero kapag sinubukan naman ito ay wasak.
May papadala na naman siya sa akin.
Bihira lang ang nakakapasa sa pagsusulit, huwag basta maniniwala lang sa nakaukit.
Chinat ako kagabi. So, Alan Teston.
Si Kumander Bantugan nagsusubok sa iyong tangan, wag na wag mo susubukan ay kasi subok na yan.
Baka naman.
Yung iba nagpapanggap na lang ang mga loko, kung napaniwala ka ay isa ka sa nagoyo. Sinasabing magaling para lamang manloko, wag kang magpapaaling.